Hello guys, welcome back to my channel, Albert Hard Work and Loyalty. In this episode guys, mayroon na naman tayong Share the Blessings. Episode number 10 na po tayo. Pero bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa aking mga subscribers. Thank you so much. At sa aking mga viewers at silent viewers. At syempre sa ating mga members also. Thank you sa inyong lahat. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe at samahan niyo akong palaguin ang ating channel. Be part of the channel para sa pagtulong po natin sa ating mga kababayan. Kasama namin kayo. Kasama ko kayo. Parang kailan lang po, ngayon abot na natin yung 20,000 subs. Hopefully, it will continue to grow. At para, like I said, mas marami tayong matutulungan, mas marami tayong share the blessings episode. By the way guys, ngayon po ang episode natin ng Share the Blessings, which is number 10, pupunta po tayo sa Barangay Sapang Maisac. At ang magiging recipient po natin walang iba kundi si Mike. Kung matatandaan po ninyo, paminsan-minsan nababanggit ko si Mike sa aking mga vlog dahil siya po yung nagupitan ko ng tenga. Kasi nung mga bata pa kami, siya yung pinagpa-practicean ko kasi gusto kong sanang matutong manggupit. <laughs> Unfortunately, nagupit ko yung tenga niya. <laughs> But siya ngayon ang naging barber. So at least ngayon barber na siya. Sorry Mike, <laughs> napuruan ka ng konti, but ikaw ngayon ang barber. <laughs> So ngayon guys, samahan niyo ako, huwag na nating patagalin pa itong video natin. Tara, punta na tayo sa Barangay Sapang Maisac at ibigay natin yung konting ayuda kay Mike. Tara, let's!
Hi guys, me RJ. Nandito ako ngayon sa barbershop ni Kuya Mike, pamangkin din ni Bapang Albert. <clears throat> Siya yung tatanggap ng ayuda ngayon. Ito si Kuya Mike, nandito kami ngayon sa kanyang barbershop. <clears throat> Kuya Mike, pinapabigay ni Bapang Albert bigas tsaka groceries. Anong masasabi mo?
Maraming salamat. God bless. Sana marami pa siya matulungan.
Anong pinagkakaabalahan mo ngayon?
Ano ito? Dito sa shop. Minsan nagsiservice. Pag ano, minsan nagpa-part-time sa mga salon, sa mga barbershop. Pero ngayon, nakalib ako. May pag nag-service ako kanina sa EPSA. Sa Angeles. Bukas na lang, pag ano, pag may nagpapaservice, sir, pag ano dito.
Kumusta na yung pakiramdam no? Wala na yung wala nang masakit.
Minsan, pasumpong-sumpong, pag ano, sobrang pagod. Pahinga lang, pagka okay na, trabaho. Ganyan talaga. Maraming salamat pala. Sana marami pang matulungan si Babang Albert. God bless. Mahaba pa yung buhay niya. Marami pa siyang kailangan tulungan. Tsaka, Lolo Victor, sila mga Blessing, mahaba pa yung buhay nila.
Ito pa, pinapabigay ni Bapang Albert.
Ay,
2,500, 2,500 galing sa sahod sa YouTube.
salamat. Tuloy-tuloy pa yan. Marami pang matulungan si Babang Albert. Salamat sa ganito. Grocery sa bigas. Marami ng ano na, tagulan ngayon. Sakto.
Meron kang stocks, tagulan.
Oo, may bigas. Malaking tulong na yan. Hindi ka gaano ano. Tagal mo nang luto yan. Tsaka ano, yung stock, yung grocery. Maraming salamat ulit. God bless.
3.
More subscribers, like, Sir Shirley. Maraming salamat, Babang Albert. Maraming salamat. God bless sa inyo lahat. Kahit sa inyo lahat dyan, mga kamag-anak namin sa Amerika. Ingat kayo lagi dyan. Ingat sa inyo.
Siya po yung binabanggit ni Bapang Albert na nagupit niya yung tenga. Tapos ngayon siya yung naging barbero.
Naging barbero. Naging experience, naging ano, parang naging inspirasyon.
Ngayon barbero na siya.
Malaking tulong yun. Yun. Siyempre, bibigyan ka ng God ng ano, yung kabubuhay mo kung saan man. Bigyan ka ng talent. Kaya dapat pakamahalan. Thank you. Ulit. Ingat lagi. Salamat.
Oh, maraming salamat daw, more subscribers, more like, more follower.
Like.
Thank you.
Thank you po.
Dami pala niya, no?
Thank you. Tagal ng ano to. Salamat. Ano ka? Wala kang pag-grocery. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you.